Yo guys, alam nyo ba na may pinakamatandang puno pa dito makikita sa may kahabaan ng Roxas Boulevard? Ang pangalan niya ay Botong, no? Tara, samahan nyo ako. Tuklasin natin yung isa sa matandang puno na matatagpuan sa Roxas Boulevard.
Yo guys, no, habang nagkakape nga tayo dito sa Roxas Boulevard, napansin ko yung isang malaking puno dito sa may service road ng Roxas Boulevard. Malapit ito sa may Sogo Hotel. Yan, halos katabi lang ng Sogo Hotel sa may Roxas Boulevard. Ayan, makikita nyo, mayroon siyang gate, no, para siguro hindi siya magalaw. At saka ito ay heritage tree na, no, talagang isa sa mga matatandang puno. Ang pangalan niya ay Botong. Ayan, Botong Tree. Actually, may nakasulat nga sa kanyang gate, yung history niya. Palagay ko, kung di ako nagkakamali, World War II, nandito na to eh. Puno na to eh. O, ewan ko lang ha, sa mga nakakaalam. Ayan, kita nyo naman oh. So kung mapapadpad kayo dito guys, gusto nyo magkape-kape, pwede kayong tumambay sa harap kasi malilim siya. Ayan. Kaya nga nagustuhan kong tumambay sa harap kasi may upuan naman dito. Tapos, ayun nga, dahil nga malalaki yung dahon niya, para siya na yung nagiging payong natin, no, habang nagkakape. Ayan. So may mababasa kayo dyan, historical ano niya. Puno na yan. Ayan. Kita nyo guys. Grabe, laki, no. So nakakatuwa, no, may ano pa siya. Talagang buhay pa yung punong yan sa tagal ng panahon. So yun guys, pag mapadpad kayo dito, magkape-kape kayo. Andito may nagtitinda ng kape.